Hello everybody, welcome to our mini vlog.
Ohayo, good morning everyone! Mag-aayos at maglilinis nga kami ng kwarto namin ngayon mga mare.
Kina
Kinakailangan na kasi naming mahiga muna sa lapag at itago na muna ng asawa ko itong bed frame namin mga mare kasi nga si Olivia ay napakalikot na, baka mamaya ay mahulog siya sa sahig.
At
Habang kinakalas nga ng asawa ko yan, ako naman ito nililinisan ko nga yung ilalim kasi Diyos ko mga mare, napakadumi talaga. Maalikabok na nga rin yung aircon namin mga mare kaya ayan, nilinisan na rin ng asawa ko. Pagkatapos nga niya, nagpunas na rin siya ng sahig. O diba, napakasipag naman talaga ng asawa ko. Pansamantala nga mga mare, dito muna kami sa lapag matutulog habang maliit pa si Olivia. Fast forward, pagkatapos namin maglinis, ito, naisipan ko naman magkulay ng buhok kasi Diyos ko mga mare, napakadami ko ng puti sa buhok. Beauty Labo pala yung brand nito mga mare at nabili ko lang din ito sa drugstore.
Store.
First time ko lang din matry itong brand na to kaya tignan natin mamaya kung maganda yung kakalabasan. Creamy cappuccino pala yung kulay nito mga mare.
Naka
Naka-Japanese pala yung instruction nito mga mare pero don't worry, kahit tumingin ka lang doon sa mga pictures, masusundan mo naman.
Nilagay
Nilagay ko nga lang dyan yung solution sa loob ng bote at ayan na nga, shinake-shake ko lang siya.
After
After thirty minutes nga, binanlawan ko na at ito na nga yung resulta niya. O diba, parang nagpasalon lang, char. Ako lang talaga yung nagkukulay ng buhok ko mga mare kasi nga naman napakamahal ng pagpapakulay dito sa Japan. O siya, fast forward mga mare, pagkatapos ko nga mag-inarte, ito naisipan naman namin gumawa ng mango grahams. Ito nga pala yung mga ginamit namin mga mareng ingredients: Nestle cream, mango, condensed milk at graham biscuits. Gamit itong electric mixer, imimix lang natin yung Nestle cream pati na rin yung condensed milk. Gumamit rin pala kami ng konting fresh milk para lang basain yung mga graham biscuits. Pagkalagay ng biscuits, i-apply naman natin yung mixtures na ginawa natin kanina. And then after nga, lagyan din natin sa ibabaw ng mga mangga kasi ito talaga yung nagpapasarap sa kanya. And then just repeat the steps mga mare, nasa sa inyo din kasi kung ilang layers yung gusto nyo. Ito na nga yung finished product niya mga mare, naglagay lang ako ng crushed graham sa ibabaw para mas magandang tignan. Kain po tayo! Salamat po sa panonood. See you on our next mini vlog.